Good morning guys, andito na ako sa bahay at ngayon ay kung nakikita nyo, ito yung mga nahuli natin na mga guppies, no. So tapos meron akong hinanda rito na isang uh, lagayan ng gravy na ano, pag ano kasi masyado naman ito madami, yung iba eh ilalagay natin sa gravy at ipo-frozen natin para may mapakain tayo na daphnia na frozen live foods sa ating mga alaga. So ayan, ang dami, madami naman po yan. So maglalagay tayo dun sa ano, tapos yung iba eh. So nililinis muna natin yan para iano natin sa ating mga pakain ng isda. So linis muna natin siya guys. So ayan, inuubugan natin sila para maano natin. Tapos mamaya eh papakain natin yung iba. Pero kukuha muna tayo ng ano ilalagay natin sa ating, tanggalin natin yan mga dumi-dumi. Ayun, dami may mga susususu sa ilalim. Alisin natin yung mga suso at saka yan. Oh, ayan, hindi maiiwasan na hindi natin tanggalin na. Ayan. Ayan, pabayaan muna natin sila dyan, medyo nakababad ng konti. Tapos, ah, mamaya eh.
Ano, dumi kilala pang diaper.
So ayan, madami-dami rin nakuha natin. Mga, binalikan kasi natin guys yung na pinuntahan natin na ano kahapon. <clears throat> Kinunan natin ng daphnia na pinakain natin dun sa ano natin. So sabi ko ngayong umaga, kaso medyo makulimlim, hindi rin tayo nakakuha ng madami kasi pinatubigan na nung ano, malakas yung ano ng tubig. So yung ibang daphnia hindi na naka ano dun sa ano, kasi ayaw nun yung mga naka running water. Gusto nito yung nakatigil lang para mas mad at saka madali mo siya makikita pagka nakatigil kasi yung nagkukumpul-kumpul sila na ganyan, namumula halos. Kaya mas madali mo sila mahuhuli. Eh kanina, buti na paaga-aga pa tayo, kaya na ano tayo na hindi pa gano'n masyadong kalataasan yung ano ng tubig. So ayan guys, so sana nagustuhan niyo yung ano natin pag ano mamaya. Ah, uh, wala kasi magkakaroon ng camera, hindi natin maano yung ano, so pero try ko na lang din na sa diskartehan natin para makuha natin na yung habang naglalagay tayo ng ano po, lalagay natin yung ibang daphnia sa dun sa lagayan ng gravy. So guys, natin. So guys, ayan, oh, nakapaglagay tayo ng isang ano. So ito ilalagay natin to sa freezer para pag ano, oh, meron tayong papakain bukas ng umaga sa ating mga alaga. So ayan. O, ba natin siya. Okay. So ito marami pa itong natira. Ito ipapakain natin na yan. Oh, ang dami pa rin yan. So ayan, ipapakain natin ngayong umaga dun sa ating mga alaga. So hanggang dito na lang muna itong video na to. At ilagay ko muna sa ref at ipe-prepare natin yan para ipakain dun sa ating mga alagang guppies. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy fish keeping.